Mga kawiner, ikalimang araw na ngayon ng aming pagtatanim. Pero bago tayo magpunta doon, ay hayaan nyo muna akong ibahagi sa inyo ang aming daily routine. Paggising nga sa umaga, ay diretso na agad ako sa pagtutuba. Kasama ko naman ang aking sidekick na si Cinderella. Este, aking asawa. Eto na rin ang aking ehersisyo sa araw-araw. Yung pag-akyat baba sa niyog gamit ang hagdan. Dahil pag uwi namin talaga dito galing Maynila, ay ang laki talaga ng aking tiyan. Daig ko pa ang buntis ng 5 buwan. Unti-unti ko nang napapansin na nagpa-plat na ang aking tiyan. Pero wag naman sana kasing plat ng plywood kasi baka kunin ka na ni Lord, charot. Simula nang lumala ang rayuma ni Papa ay ako na ang nagtuloy ng pagtutuba. O ayan, hindi po unggoy ang inyong nakikita. Ako po yan. Kailangan ko na ring akyatin ang mga matataas na niyog dahil yung mga niyog na mabababa ay hindi na nagbubunga na pinagkukuhanan namin ng tuba. Kung dati ay umaabot ako ng 3 galon sa umaga, ngayon bumaba na sa 2 galon ang tuba. Kaya wala akong no choice kundi akyatin ang mga matataas na puno ng niyog. Kahit nakakalula at nakakatakot ay kailangang labanan para lang hindi mawala ang hanap buhay na pagtutuba. Dahil hindi man kalakihan ang kita, pero malaking tulong siya sa pang-araw-araw na kailangan. Para naman sa paghahanda ng aming pagtatanim ng pechay, ay kinuha ko naman ang mga tuyo na nadumi ng baka. Ay, sorry sa mga rich kid ha, pero oo, dumi ng baka ang aming ginagamit na pampataba sa mga halaman at kulay. Nakakalahating sako din ako sa pangongolekta. Ito ang aking mga nakuhang dumi ng baka, mga kawiner. At sunod ko naman kinalkal ay yung bulok na nakatawan ng niyog. Ito yung parang coco peat na kailangan din na pampataba na yung mga halaman gulay. Ang niyog na ito ay matagal lang natumba nung bagyong Odette pa. O, pasensya na sa mga rich kid ha, dahil sigurado ako hindi nyo to naranasan. Mas okay pag kinamay, mas mabilis ang trabaho. Diba meron tayong kasabihan sa buhay na lahat ng bagay ay mas masarap kapag kinamay. Oy, relate siya oh. Charot. Ayan, dinurog-durog ko pa dahil mas okay kapag pino siya. Ayan, ready na. Pwede nang kainin. Este, pwede nang paghaluin.
Ito yung lupa natin. Ito yung nabulok na katawan ng niyog. Bulok na na dayami at dumi ng baka.
At eto na si Kuya. Inumpisa na niya ang pagmekos-mekos. Etchos. O eto, sana ay maging malusog at maging mataba nga ang pechay ng asawa ko. Eh este, pechay pala na itatanim namin ng asawa ko. O ayan Dudong, galingan mo ang pagkukonstruction ha. At ayusin mo para makuha mo tamang timpla. Charot. Sa mga susunod na araw ay maghahanap pa kami ng bulok na dayami at bulok na ipa. Yun daw kasi ang mas maganda at mas mainam na pampataba. Pero mas maganda kapag naisama ang bulok na nagpapala. Charot. At mga kawiner, abangan nyo ang aming pagtatanim ng pechay. At hanggang dito lang muna. See you on our next video. Mga charot!